Si Percy ay isang batang puno ng enerhiya na nakatira kasama ang kanyang lolo sa isang malaking burol na istruktura na kilala bilang Tinger. Nasisiyahan siya sa kanyang buhay na nag-iisa sa tabi ng kanyang lolo habang sila ay nangangaso, nagsasanay, at kumakain ng magkasama. Ngunit isang araw, nagbago ang kanyang buong buhay nang dumating ang isang nakabaluti na kabalyero sa kanilang lugar, at tinapos ang kanyang lolo bago iwan si Percy para masawi sa tabi niya. Nakaligtas si Percy at nangakong maghihiganti bago umalis sa tore, at magsimula ng isang mapanganib na pakikipagsapalaran. Sa opening scene ng anime, tumatakbo si Percy sa bakuran ng kanilang tahanan nang makita niya ang isang higanteng ibong halimaw na lumilipad sa kalangitan. Nagmamadali itong umakyat sa gilid ng bangin bago nakita ang kanyang lolo, na nag-aalaga ng mga pananim, at hiniling sa kanya na mabilis na huliin ang ibon dahil hindi nila ito karaniwang nakikita sa ganitong taas na lugar. Nagulat din ang kanyang lolo dito ngunit agad na hinanap ang kanyang kalaykay at itinapon ito patungo sa ibon sa napakabilis na bilis, ibinato ito sa dibdib at nagsimula itong bumagsak sa lupa. Si Percy ay patuloy na tumatakbo dito at sa hindi malamang dahilan ay tumalon siya sa ibabaw ng ibon, hinawakan ang leeg nito at muntik nang mahulog habang ang kanyang lolo ay tumatakbo patungo sa kanya, at natagpuan lamang siyang nakakapit sa isang piraso ng bato habang hawak ang ibon. Bumalik sila sa kanilang maliit na bahay, at si Percy ay kumuha ng espada bago hiniwa at inalis ang balahibo ng ibon ng may nakakagulat na bilis dahil ang espada ay mukhang doble ang laki kaysa sa kanya. Pinupuri ng kanyang lolo ang kanyang kakayahan, at pareho nilang inihaw ang ibon bago umupo upang magkasamang kumain ng masaganang hapunan, ninanamnam ang bawat kagat nitong malaking ibon na mukhang manok bago matulog. Kinaumagahan, parehong nag-alis ng damit ang dalawa at handa na para sa pagsasanay. Si Percy ay sumusugod sa kanyang lolo na may malaking katawan gaya ni Rendon Labador. Mabilis na hinarangga ni Lolo ang pag-atake ni Percy gamit ang kanyang napakalaking kamao. Si Percy na mabilis kumilos ay umikot sa gilid at muling sumugod sa isang anggulo, na ikinagulat ng kanyang lolo sa isang malakas na hampas sa tiyan na nagtulak sa kanya paatras. Napagtanto ni Percy na hindi niya maramdaman ang lupa habang ang kanyang lolo ay nakayuko, binuhat siya sa hangin at mapaglarong itinabi siya sa isang tabi. Si Percy na sa lupa, ay nag-init ang ulo tungkol sa hindi niya nagagawang talunin ang kanyang lolo. Kino-comfort siya ng kanyang lolo at sinabing naging mas malakas siya sa pagkakataong ito, na nag-iiwan kay Percy na maging masaya sa kanyang maliit na tagumpay. Samantala, ang lolo na may malaking muscle ay nagtungo sa isang magandang kuweba, na iniisip ang mabilis na paglaki ni Percy. Siya ay nakaupo sa tabi ng batis, at habang naghuhugas sa isang mangkok ay naalala niya na bukas na ang kaarawan ni Percy. Sa pagmamadali, nagmamadali siyang lumabas ng yungib, umakyat sa bangin, at umuwi. Hindi mahanap si Percy sa loob, pumunta siya sa likod ng bahay at nakita siyang nagdidilig ng halaman. Tuwang-tuwang sinasabi ng kanyang lolo ang tungkol sa kaarawan ni Percy bukas, at natuwa dito si Percy.
Si Percy, na hindi nababahala sa kalagitnaan ng kanyang pandidilig sa halaman, ay nagtatanong kung ilang taon na siya bukas. Sinabi ng lolo kay Percy na siya ay magiging 16 na bukas na minarkahan ang kanyang paglipat sa pagiging adult sa mundong ito. Si Percy, na nasa kalagitnaan pa ng pag-ihi, ay excited na nagtatanong kung ang ibig sabihin nito ay maaari na siyang uminom kasama ang kanyang lolo. Gayunpaman, ipinaalam sa kanya ng kanyang lolo na kahit na sa mundo na ito, dapat ay nasa tamang edad pa rin para sa pag-inom ng alkohol. Hindi napigilan, si Percy, na umiihi pa rin kung saan-saan, ay nagtatanong tungkol sa isang regalo sa kanyang kaarawan. Inutusan siya ng kanyang lolo na sumunod at pinangunahan ang daan, at umakyat sa isang bangin. Sa pag-abot sa tuktok ng bangin, nakatayo ang kanyang lolo na tinatanaw ang malawak na kalangitan na puno ng mga ulap at nagmumungkahi na ituloy ang ideya na iwanan ang kanilang lugar at magsimula sa isang paglalakbay sa buong mundo upang masaksihan ang iba't ibang tanawin. Si Percy, na may walang pakialam na ngiti, ay nagpahayag na wala siyang pakialam sa mundo, na ikinagulat ng kanyang lolo. Nahirapan itong paniwalaan ng kanyang lolo, na ikinwento ang sarili niyang adventurous na kabataan nang umalis siya sa bahay sa edad na 16 upang maging isang tunay na lalaki. Sumagot si Percy na ang bawat araw sa kanilang lugar ay isang pakikipagsapalaran para sa kanya, at kontento na siya sa kanilang lugar. Itinuro ni lolo niya ang gitna ng kalangitan, binanggit ang isang maliit na isla kung saan nakatira ang mga Sky People, isang lahi ng mga tao. Ang islang ito, na nilikha ng mga banal na Diyosa, ay lumulutang sa kalangitan, na itinatago ang kagandahan nito mula sa mundo sa ibaba. Nagtatanong si Percy kung bakit hindi pa nagpunta roon ang kanyang lolo. Sumagot ang kanyang lolo na hindi siya nakakalipad ngunit naging masaya siya sa mga pakikipagsapalaran at misteryo na naruroon sa Britannia, ang malawak na kontinente sa ilalim ng mga ulap kung saan nakatayo ang kanilang tahanan. Nasasabik sa mga kwento ng kanyang lolo tungkol sa mga malaahas na tore, isang kabalyero, isang kuweba patungo sa impyerno, isang enchanted lake, at isang mahiwagang kagubatan. Si Percy na hindi masyadong interesado, ay naghanda upang manghuli ng ilang mga isda. Mamaya sa kanilang maaliwalas na cottage, ang masarap na amoy ng inihaw na isda ay naaamoy sa hangin habang nasasarapan si Percy sa kanyang pagkain. Ang kanyang lolo, na medyo parang may tama na, ay nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa tatay ni Percy na nagsimula sa mga pakikipagsapalaran sa edad na 16. Dahil sa pag-uusisa tungkol sa kanyang ama, humingi si Percy ng higit pang impormasyon, ngunit agad na binago ni lolo niya ang paksa at nagtanong kung nakaramdam ng kalungkutan si Percy. Mabilis na sumagot si Percy, na sinasabing hindi siya nalulungkot dahil palagi niyang kasama ang kanyang lolo. Medyo nahiya ang lolo niya at muling binago ang usapan. Si Percy, na nakaupo sa tabi ng apoy at nag-uukit ng kahoy, ay nagmumungkahi na manghuli sila ng malalaking mga butiki kinabukasan.
Ang lolo ni Percy, na medyo may tama na, ay nagsimulang magsalita ng English, at nagkukwento na tungkol kila Andrea at Daniel Padilla. Siya ay humahadjadjak kay Percy at nagtatanong tungkol sa kanyang mga plano kapag siya ay lumaki. Ngumisi si Percy, na nagpapahayag ng kanyang determinasyon na maging malakas, protektahan ang mahihina, at handang isakripisyo ang anumang bagay para protektahan ang kanyang pamilya. Si lolo niya, na nasiyahan sa tugon, ay tumawa at mapaglarong hinahamon si Percy, na sinasabing hindi siya gaanong katanda at hindi nangangailangan ng proteksyon mula sa isang maliit na tulad niya. Pagsapit ng hating gabi, parehong si Percy at ang kanyang lolo ay bumagsak sa kama, tila natutulog. Gayunpaman, gising na gising si Percy, lumabas, at nakaupo sa gilid ng bangin, nakatingin sa kabilugan ng buwan sa kalangitan na puno ng ulap. Nasasabik tungkol sa pakikipagsapalaran na naghihintay sa kanya sa Britania, nagsimula siyang tumalon upang palabasin ang kanyang enerhiya, tumakbo ng ilang laps hanggang sa ang isang nakausli na bato ay nagpapadala sa kanya na bumagsak pababa ng burol, at bumagsak siya sa lupa. Natamo ng realidad si Percy, napagtantong hindi siya basta-basta makakaalis papuntang Britania dahil ayaw niyang iwan mag-isa ang kanyang lolo. Sa kalungkutan nito, nakatulog siya at napanaginipan ang kanyang lolo na nakatayo sa di kalayuan, hindi ito marinig kahit gaano siya kalapit. Bigla siyang nagising sa lupa na napapalibutan ng hamog, kinusot ang kanyang mga mata. Narinig ni Percy ang isang tunog at nakita niya ang isang lalaking nakasuot ng matangkad na pulang baluti, na papalapit sa isang lumilipad na bangka. Gulat na gulat, pinapanood niya ang kabalyero na nakasuot ng pulang baluti na ipinarada ang bangka sa gilid ng kanilang lugar at dumapo sa lupa. Ang kabalyero ay nagpahayag ng pagtataka na ang kanyang scoutang bird ay nasawi sa lugar na ito. Tumungo malapit sa kanya si Percy upang makatagpo ang kabalyero na may isang phantom boat at sabik na tinanong ni Percy kung siya ba ang naglalayag sa kalangitan. Ang kabalyero, na tila pala kaibigan, ay bumati kay Percy at nagtatanong kung may kasama siyang nakatira dito. Masayang tumugon si Percy na kasama niya ang kanyang lolo. Nagtataka tungkol sa pagkakakilanlan ng kabalyero, nalaman ni Percy na siya ay isang dating kaibigan ng kanyang lolo mula sa kanilang mga araw bilang mga Holy Knights. Ipinahayag ng kabalyero na mayroon siyang agarang pakay sa lolo ni Percy at nagtanong tungkol sa kanyang kinaroroonan. Tuwang-tuwa, itinuro ni Percy ang kabilang panig ng burol na sinasabing naghahanda ng almusal ang kanyang lolo. Tinanong niya ang kabalyero kung maaari ba siyang sumakay sa bangka upang tingnan ito. Sumang-ayon ang kabalyero, at habang pinapanood siya ni Percy na naglalakad patungo sa kanilang bahay, naramdaman niya ang isang biglaang malisyosong vibe na nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Binalewala ito bilang imahinasyon lamang, at ibinaling ni Percy ang kanyang atensyon sa bangka, hinahangaan at sinubukang sumakay dito. Gayunpaman, napagtantong hindi niya ito mapagalaw, iniisip niya kung ito ay dahil hindi siya isang Holy Knight.
Nagsisimula siyang mag-isip, ano ba talaga ang isang Holy Knight dahil hindi ito ipinaliwanag sa kanya ng kanyang lolo. Biglang nakaramdam siya ng takot habang inaalala ang kakaibang pakiramdam na naramdaman niya sa kabalyero. Kaagad, bumaba siya sa bangka at tumakbo patungo sa kanilang bahay, pakiramdam na may mali at maaaring nasa panganib ang kanyang lolo. Samantala, ang kanyang lolo ay naghahanda ng mga gulay para sa almusal.